Hmm.
Ang dami ah.
Ano mo? Nakuha ko na rin yung lasa, no?
Mm.
Kuhang-kuha na.
Mm, sarap.
Yan yung hinahanap ko na lasa ng ano, sopas. Mm. Sakto yung lasa.
Ang dami. Dami.
Dami. Punong-puno.
Oo, punong-puno siya.
Una, una ano natin yung laman.
Mm.
Para may sabaw tayong matitira mamaya.
<laughs> Baka maubos yung sabaw.
Oo.
<laughs>
Pag naubos yung sabaw, wala na.
Wala na.
Wala na silbi yan.
B. Ano yan?
Ha? Ha?
Ano yan?
Luluto ako ng ano? Sopas.
Sopas.
Oo.
Para saan?
Sopas.
Ay, kain natin.
Sopas. Oo.
Mm.
Sopas para sa mainit na, ay mainit.
Malamig.
Malamig na panahon.
Mm, sopas guys. Oh.
Oo.
Sopas.
Di, ah, gulay ito ah.
Ay, gulay pala. Ayun pala yung <laughs> sopas. Sorry, sorry.
Andun pala isda.
Doon pala.
Sopas, sopas pag mamul. Sopas na pag ano, luto na.
Pagluto na. Pero pag hindi pa.
Hindi, wala pa, pangalan.
<laughs> Kinakanya yung kanya.
Hmm.
Mukhang kasi ngayon guys, may bagyo kasi.
Kasi, oh, bagyong Nika.
Nika.
Kaya mag-ingat po tayong lahat sa badya ng bagyo.
Hmm. Banta ng bagyo.
Oo. Ingat po tayong lahat. Lalo na sa mga binabahang lugar.
Hmm.
Tingnan mo yung karot, basta hiwa na lang ginawa ko.
Okay lang yan.
Oh.
Hiwa, hiwain mo lang din naman. <laughs> Sarili naman.
Sarili lang naman natin.
Hindi naman pan. Pang, anong tawag doon?
Oh, hindi naman pang bentahan.
Pang maramihan.
Hindi. Sa, sa, sa atin naman.
Sa bagay. Dalawa naman tayo kakain eh.
Oh. Oh, dalawa lang naman tayo.
Hmm.
Oh.
Ayun. Kinuha niya yung carrots guys. Oh.
Oh.
May repolyo pa yan.
Mm.
Tapos anong kan nun? Sahog na ajay
Mm. <clears throat> Baka.
sopas. Baka.
Mm. <clears throat> Ito, kahit ibang hiwa na rin to.
Hmm.
Wait lang, hatiin ko muna.
Hmm. Tingnan niya muna daw.
Oh. Dumiretso sa kamay ko yung kutsilyo. Buti hindi nasugat.
<laughs> Hindi mo masusugat yan?
Hmm?
Hindi ka naman masusugat.
Hindi. Makapal yung kamay ko. Paghaluin ko na yung ano?
Makapal yung yung.
Yung, ano dito? Karot tsaka sa ano? Repolyo.
Oo. Isa lang din naman na.
Oo.
Pupunta lang din naman sa tiyan natin yan.
Oo.
<laughs> Ayun. Ayun, pag naririnig niyo yun guys, umuulan na naman.
Yeah.
Tas mahangin pa sa labas.
Hindi masyadong ramdam dito kasi mataas yung dalawang building sa likod. Likod tsaka harap.
Hmm. Tabi pa tayo niya.
Umaharang. Umaharang siya.
Pero nung nasa labas ka kanina, mahangin siya.
Sakto to. Mahangin. Mahangin. Yung mga ano doon, kita ko yung mga nyog doon eh. Yung mga nyog doon. Yung hangin niya talagang makikita mo yung lakas niya.
Hmm.
Kasi signal number four na dito eh.
Number four. Baka mag number five pa nga ito pag kun eh.
Doon sa ano, ah, mismong malapit sa ano. Malapit sa Baguio. Sa atin yung parang buntot na lang sa atin eh. Pero signal, signal number four talagang malakas pa rin.
Saan ba yun? Oo, oh, asing number four na yun eh.
Oo.
Saan pa yung iba, be?
Mag-gisa muna tayo ng ano.
Ng bawang sibuyas.
Oo.
Ayun. Pressure cooker, guys. Para kwan, mas mabilis.
Mabilis maluto.
Hmm.
Ay, muntik ko ng ano. Yung mantika na sana yung gamitin ko, Mister Margaret pala. Ano? Ano?
Ayan, Star Margarine.
Mister Margarine pala guys.
Para mas makwan, mas malasa.
Malasa. <clears throat> May kunting kolesterol.
Oh, saan na yung baka ay?
Ito baka?
Ayun na yung baka.
Um, di ba baka to? Beef.
Corned beef. <laughs>
Beef.
Baby. Hmm.
Request. Ay, ako pala ng ano to.
Ikaw?
Ako pala nakaisip nito. Ito pala ito.
Baka ikaw yung naglilihi, hindi ako. <laughs> Sabi ko kasi guys, lugaw.
Ito.
Pero naisip niya yun na lang sopas.
Oo. Kaya ito na lang, sopas. Ito, susunog.
Star Margarine, sarap yan. Pangpalaman. Ah, mabisin na kami din.
Oh, kita ko nga eh.
Nagugutom naman na ako.
Hmm. Kaya, mabilis lang lutuin to.
Hmm. Basta pressure cooker ang gamit.
Hmm. Kukulo agad yan.
Hmm.
Yung bawang.
Oh, yung bawang na.
Mabilis lang lutuin to.
Hmm. Pag naamoy niya na yun, yun na yun. <laughs> Hindi niya maamoy.
Maamoy ba nila yan? <laughs> Hindi nila maamoy yan.
Hmm.
Tayo lang makakaamoy niyan.
Masarap yung amoy niya. Na, masarap yung amoy niya.
Ah. Malakas na ulan.
Lasa ng ulan.
Last na naman.
Sakto yan, sopas.
Sa malamig.
Um, hmm.
Sa malamig na panahon.
Pampainit.
Ha?
Pampainit.
Oo. Papawisan ka dyan.
Hindi ka na pinapapawisan kasi yung ulan.
Malamig eh.
Malamig. No.
Oo.
Hmm.
Ah, sunog na.
Ayan.
Muntikan pang nasunog. Kaya na yung corn beef.
Ayan. Ayun na guys. Umuulan na. Malakas na yung ulan niya.
Ah, lagay na yung sahog niya. Lagay natin ng tubig.
Ayan na yung sahog niyan.
Ah, ito ba?
Hmm. Hintayin mo lang kumulo yan. Ay ilalagay na yung manok.
Manok. Ah, dito ba nakakuha ng tubig?
Walang, walang manok.
Nilagay ko na yung corned beef.
Ha?
Nilagay ko na yung corned beef.
Ah.
Ganda natin.
Lagyan mo pa.
Ah. Okay na muna yan. Hindi muna natin lalagyan. Okay. Dito ko pa ng ano. Ah, lumakas na ulan niya.
Lumalakas na yung ulan niya. Sabay hangin na yan. May hangin na eh.
Oo. Lagyan natin ng ano. Ang paanghang.
Pam paminta.
Hmm. Kaya balatan.
Sopas.
Sopas sa malamig na panahon. Sakto guys. Wala kaming pasok ngayon.
Pas pasok.
Pati rin si Miss wala siyang pasok.
Ah. Day off ko ngayon. Buti na lang at day off ko. <laughs>
Pero papacheck up sana yan.
At sana, papacheck up sana ako.
Pero hindi lang ano, hindi lang, hindi lang natuloy.
Hindi natutuloy kasi kwan, umuulan.
Buwabagyo na eh. Mahirap naman yung papaanoin ko pa siya.
Malakas yung ulan. Hmm.
Tutusin ko pa siya magpa-check up eh, buwabagyo. Kaya dito na lang kami.
Mahirap din magpa-check up pag ganito.
Ha?
Mahirap din magpa-check up.
Talaga.
Baka wala ding mga sasakyan.
Ha?
Baka wala ding mga sasakyan.
Siguro. At eto na. Ilalagay niya na ang pasta.
Ilalagay niya na yung L M A C.
Elmo.
Anong, ano?
Elmo. Ilagay ko na lahat to.
Elbow.
Konti lang naman na oh.
Lagay mo na.
Oo.
Elbow mac.
Oo, oh, mapupuno to ah.
Ha?
Oo, mapupuno. Yan.
Ayun.
Sagad na. Yung takip.
Oh.
Ayan. Pre-pressure cooker niya, mas mabilis guys kasi maluto.
Yan. Wait na lang natin.
Yung, tak yung takip niya ay, ha?
Eh, ganyan na lang yan. Kahit na natin siya maluto.
Um, oh, di ba?
Oh, diba? Sarap yan.
Ah.
Parang ano, manok.
Lasang manok.
<laughs> Di ba, kaalo ko.
Ah.
Upo mo na doon.
Eh.
At uh, wait lang natin maluto. So yun guys. Pressure cooker ko na para mabilis maluto. Pero naubusan ng tubig. Dagdagan natin. Yan. Pero parang kulang pa yan. Wait lang ko na lang mamaya ulit guys. Tapos nilagay ko na rin pala yung ano guys, gulay niya.
Wala na.
Yung carrot at saka repolyo. Pero parang kulang pa yung tubig. Dagdagan ko pa to. Kasi sisipin pa lang ano yan eh. Pero parang luto na. Ah, matigas pa, sakto lang. Mm. Tikman mo. Mm. Tikman mo na.
Hmm. Hmm.
Sakto lang, no?
Sakto lang.
Mm.
Pan lang yan. Hindi pa nakan yung pan na.
Matigas pa yung ano. Matigas pa yung ano guys.
Carrots.
Kunting kulo pa. Hindi yung ano, pasta niya. Napakulin lang natin saglit guys at uh, para malambot na, lumambot tong ano, carrot niya at saka repolyo. Sakto naman yung lasa. Hindi naman maalat, hindi naman maano. Ito lang. So ilagay na rin natin tong ano guys, gatas. Pampalilamnam niya. Ayan, kumukulo na siya. Ang sakto lang pala. Sakto lang na puno.
Hmm?
Sakto lang na puno.
Sakto lang
<laughs> Sakto lang siya na puno guys. Load lang natin. Para umaano na yung gatas niya. Mukhang uubos tong sabon nito. Si sip-sipin lahat ng ano to. Sisip-sipin lahat ng pasta.
Sabi niya. Yung pasta. Ay, oo. Dami ah.
Mm. Sip-sipin niya.
<laughs> Dami ah.
Mm. Ano mo? Nakuha ko na rin yung lasa, no?
Hmm.
Kuhang-kuha na.
Hmm, sarap.
Yan yung hinahanap ko na lasa ng ano, sopas. Mm. Sakto yung lasa.
Ang dami ah.
Ang dami, punong-puno. Oh. Pero parang matigas pa yung ano?
Punong-puno. Yung carrots.
Pasta.
Ikan mo pa, pakulan mo pa. Mas masarap.
Mm.
Pakulo natin saglit guys para lumambot yung ano, pasta. Kung matigas.
Dalawa lang kami guys, meron pa doon.
Hmm.
<laughs> Dami yan.
Dalawa lang kami kakain yan. Pero maubos yan.
Dalawa lang kami. Maubos yan.
Hmm. Yan guys, at napuno na nga. Umalsa na yung pasta niya. Yan, punong-puno na. Konti na lang yung sabaw niya. Yung sabaw pa na yung pinakamasarap, pinakamasarap dyan.
Oo. Halo ko na lang.
Oo. Dagdagan ko na lang konti para umapaw konti guys. Yan.
Ah. B.
Ah, ay, luto na.
Tapos na?
Luto na.
Ay, luto na guys. So, dami.
Ah. Dami. Punong-puno.
Oo. Punong-puno siya.
Una, una, ano natin yung laman.
Hmm.
Para may sabaw tayong matitira mamaya.
<laughs> Baka maubos yung sabaw.
Oo.
<laughs>
Pag naubos yung sabaw, wala na.
Wala na.
Wala na silbi yan.
Ngiti ka nga, Garad. Eh. <laughs> Pa-side. Pa-side yan.
Naubos mo to?
Maubos yan. Ubusin natin na.
Yeah.
Ang dami pa niyan.
Ah.
Oo. Ang dami.
Ano yan?
Oo.
Sagad-sagad yan.
Sagad-sagad. Dami oh. Sakto. Taglamig. Masakit na naman tong pan ko guys. Balakang ko.
Ba't hindi ah?
<laughs> Masakit siya eh.
Oh, sunod ko naman yung sa akin.
Pag nabibigla. Ayan na yun sa kanya oh.
Oo.
Saan sa'yo ba? Yan or yon?
Yun ang sa'yo yung naka ano.
Tupperware?
Oo. Ito sa akin.
Mag, parang magte-take five ako dyan ah. <laughs> Pwede take five.
May maka. Marami yan.
<laughs>
Sagad-sagad mo kumain.
Ah, tikman mo nga, Garad.
Ang ating recipe for today's video guys, sopas.
Recipe niya. Sopas. Beef yung kanya.
Sahog.
Sahog tas repolyo.
Hmm. So, ba't manok sana eh?
Okay na yan.
Hmm. Oo.
Tara na.
Oo.
Hmm. Tara na guys.
Oh.
Tara na guys.
Hmm, kaya na.
Tara na guys.
Hmm.
<laughs> Doon tayo.
Kaya mo na. Ah? Yan, kaya tikman mo muna.
Doon tayo. Ha?
Hmm. <clears throat> Yan ang ating breakfast today. Kasi bumabagyo guys.
Breakfast. Ah.
Masarap na higupin yung sabaw niyan pag ganito yung panahon malamig.
Mm, perfect.
Ah, okay na, ha?
Mm, perfect.
Okay na siya, oh.
Mm.
So yun lang guys, uh, ingat po tayo sa banta ng bagyong si Nika. At uh, don't forget to subscribe, like, and share.
Mm. Like and share.
Ayan guys, ingat po tayo lagi guys.
Bye-bye. Ano ito?
Ha? Repolyo.
Repolyo. Ano na eh?
<laughs> Hindi yung ano yan. Tawag dito.
Paminta?
Yung, ano ba to?
<laughs>
Hindi naman siya ano.
Ano amoy?
Baka lang yung corned beef.
Wow.
Yeah.
Huh?
Kain tayo.
<laughs>